Asec, opo, ako'y uh, gusto na magpahayag ng aking katuwaan dito sa fifty percent na student discount sa mga estudyante.
Oo.
Sabi ko nga kanina nung nag-intro ko, never ko na-experience ito. Eh, ano bang naging uh, pinagmulan nitong uh, pagtaas ng uh, diskwento sa mga estudyante, Asec?
Oo, Daryl, konti paliwanag. Napakaganda ng tanong mo at maraming natuwa talaga dyan sa announcement na yan ng ating kalihim. Ano? But anyway, bilang tugon po sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na talagang tulungang mapababa ang gastusin ng mga estudyante ngayong pasukan, ang Department of Transportation po, ang D O T R kasama yung L R T A, L R M C at R T three, ito po yung mga operators ng ating mga train systems, ay inilulunsad po ang fifty percent student discount sa lahat ng train lines L R T one, L R T two at M R T three simula ngayong araw, June twenty, Friday. At simula po ngayon, itataas na natin sa fifty percent. Yan ang announcement ni Secretary, no?
Mm-hmm.
Sa pamasahe ng mga estudyante, no? Uh, ng uh, yung discount, no? At yan, this includes students taking up postgraduate studies.
Mm-hmm.
Mahigit doble po ang itinaas nito kumpara sa existing natin na twenty percent sapagkat batas po ito eh. Ito po yung Republic Act uh, number one one three one four para sa twenty percent discount.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Anyway, kabilin-bilinan po ng Pangulo earlier this week, nung magsimula ulit ang mga klase, magtulong-tulong po lahat ng mga ahensya ng pamahalaan para masigurong maayos po ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante. At kami po sa Department of Transportation, kasama po yung L R T A, L R M C at M R T three, ito po ang naging tugon, fifty percent off sa pamasahe ng mga estudyante para kahit papaano po makatipid, makatipid-tipid man lang, at yung matitipid po nila ng mga estudyante pwedeng ilaan sa ibang gastusin sa mga project, dagdag sa baon o sa iba pa pong mga gastusin sa paaralan.
Mm-hmm. Ayun.
Yan. Opo.
Mm-hmm. So, yun nga, Asec.
Oho.
Yeah, sige po, sige po.
Opo. Kung gusto po ninyo, ito po yung general guidelines yan, yung announcement ng ating kalihim.
Mm-hmm.
Ito pong fifty percent discount, available yan araw-araw sa lahat ng mga estudyante.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po niyan, Daryl, no, kahit na Sabado, kahit na Linggo o holiday, basta estudyante, kalahati lang po ang babayarang pamasahe.
Mm-hmm. Ayun.
Malinaw po yan.
Mm-hmm.
At magpakita lang po, ano kailangan? Ipakita lamang po ang inyong school I D o kahit school registration form na valid for the current school year sa ticket counters at makaka-avail na po kayo ng discount.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para maka-avail po po ng fifty percent discount, yung estudyante po ay bibili single journey ticket lamang po ito for a start.
Mm-hmm.
Ulitin po natin, single journey ticket lamang po sa mga ticket counter ay inyong bibilihin. Doon nila ipapakita yung inyong mga I D para mabigyan ng discounted ticket. At ang discount po ay hindi applicable sa beep cards or stored value tickets.
Okay, ayun.
Yan. So magandang balita po yan ngayong school opening.
Mm-hmm.
Opo.
Ayun nga po, opo, kasi Mm, kasi lalo na ngayon, Asec Mon.
Yan, sa utos ng ating Pangulo.
Bagamat yung iba makaka, yung makakasulit dito, yung mga meron na ngayon, yung iba na siguro nagsa-summer class, malaking tulong na rin. Tsaka lalo na doon sa mga postgraduate kasi sila yung madalas nagsasabi na kami din naman nag-aaral pa rin hanggang ngayon, wala pa rin discount. <laughs> Kadalasan sila yung nagsasabi noon.
<laughs> Eh kasama na po sila ngayon dyan.
Oo, ngayon, mm, ayun. Oo.
Opo, opo, kasama na po sila ngayon.
Mm.
Ayan, kaya that, that's a good news.
So ngayon, ah, opo. Mhm.
At naintindihan talaga ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior yung kalalagayan ng mga magulang, di ba?
Mhm.
Pag naghihingi ng pamasahe ang mga bata, eh, talaga medyo masakit sa bulsa, malalim ang dukot, lalo ngayon, eh meron ho increase pa para noon sa mga gasolina, bayad sa gasolina.
Mhm. Ayun nga po.
Kaya medyo mabigat po yan.
Mhm.
Napakaganda pong announcement nito.
Mm-hmm. Ngayon naman, uh, Asec, punta naman ako.
<laughs>
Ito yung good news. Medyo kakambi ako ng konti sa, hindi ko alam kung neutral o medyo bad news sa mga <laughs> kababayan natin. Kasi napabalita ng mga nakaraan na meron niyang, uh, banta, hindi man banta, pero may, naga, may nakaantabay na piso na dagdag singil naman po sa minimum na pasahe ng mga jeep. Yung ibang mga transport groups nga ng mga jeeps, eh, naglalabas na nga ng kanilang uh, mga sentimiento na sa kanila, eh, kulang pa. Eh, may update na po ba dito, Asec, kung magpapatuloy na po ba ito at uh, ano ba ang magiging remedyo? At idagdag ko na rin po, yung discount ba, eh, nakikita ba na magkakaroon ng posibilidad na tumaas din yung porsyento ng discount sa mga hindi trend na uh, modes of transport natin like mga jeep, mga U V Express, mga ganoon?
Um, unang-una po, yung, um, yung announcement po kasi ngayon, para lang muna ito doon sa L R T one, sa mga trains po natin, L R T one, L R T two, at saka sa M R, uh, uh, M R T three.
Mm-hmm.
Now, ito pong, ito po namang ibang discount sa public utility vehicles po natin, which includes, batas po kasi na po ito eh.
Mm-hmm.
Uh, twenty percent po naman ito na nananatili. Ito po yung sinasaad ng Republic Act number one one three one four. So ano po yung mga kasama po dyan?
Mm-hmm.
Ito yung mga sa public utility buses, public utility jeepneys, which includes taxis, no? At tricycles, ayan, passenger trains, aircrafts, at saka yung mga marine vessels. So since ito po ay isang Republic Act na, twenty percent po ang discount ng mga estudyante po rito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan. Now, dun po sa tanong ninyo kanina, nadinig ko po earlier na merong announcement na merong dagdag na piso. Uh, L T F R B po ito, eh, no?
Mm-hmm.
Uh, in-announce po ito ni uh, L T F R B Chair Guadiz na dahil nga ho sa uh, movement ng pagtaas ng mga ika nga natin, ng gasolina at krudo, meron hong pinag-aaralan sila na dagdag na piso, parang fare hike po ito.
Mm-hmm. Opo.
So hanggang doon lamang po ako sapagkat sila ang maglalabas ng guidelines na ito, ang L T F R B.
Okay. Mm-hmm. Ah, isa na lang ako, Asec Mon, alam ko napaka-busy po ninyo at marami pa kayong gagawin. Ito naman, uh, isa rin sa mga items natin for today na ano, yung sa, kasi alam naman natin na nag-trending yung isang uh, taxi na yung isang uh, operator ng taxi na naningil nga ng higit isang libong piso doon sa isa nating kababayan na tumawid lang mula Terminal uh, three papuntang Terminal two.
Opo.
Ngayon naman, lumabas kanina na may plano nga na imungkahi itong si uh, Secretary Vince Dizon na alisin na nga raw yung mga special taxis.
Opo.
Correct me if I'm wrong, Asec, nung mga unang panahon, ang mga taxi na regular, di ba, hindi sila pinapayagan na makapasok sa mga paliparan natin, mag-terminal doon. Eh, ano pong mangyayari na ngayon dito kung maipatuloy itong uh, mungkahi at maaprubahan na hindi na pwede yung mga special taxis? Sila lang ba ang uh, madadamay dito o pati yung mga regular ay damay?
Alam po ninyo, pinag-aaralan po lahat ng ating kalihim yan eh, sapagkat marami pa, pa ho talagang factors na involved. But what is more important dyan, ang ipinag-utos ng ating Pangulo ay talagang protektahan ang ating pong riding public.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo na dapat hindi, hindi po pinahihirapan ng ating mga kababayan. Kung yan ay bababa sa ating pong paliparan, yan po ay darating at papunta sa kanilang patutunguhan, dapat hindi po mahihirapan ng ating po mga pasahero.
Mm-hmm.
Kaya malalim na investigation po ito at yung ginawa po, yung driver na yon ay talagang medyo it, it is really revealing. Ano ho? Kaya pinag-utos na ng ating kalihim na wag na muna nating ay anuhin yan, galawin yan.
Mm-hmm.
Hindi, hayaan na muna natin pagulungin ang gagawing investigasyon ng mga nakatataas po dyan at ng mga authorities. Bottom line po niyan, maayos po ang operation sa ating mga paliparan. Yun ho ang gusto mangyari ng ating kalihim.
Ayun. Ayun. Uh, singit ko na lang very quick, uh, Asec Mon.
Nga po. Apo.
Uh, I'm sure naman na nakarating na rin siguro sa D O T R yung ibang scheme din ng hindi lang mga ano, hindi lang mga taxi, pati yung iba na mga minsan nagde-disguise pa sila, Asec, bilang mga T N V S, yung mga Transport Network Vehicles natin. Na lalo na pag dun sila tumatambay daw sa may mga paliparan, meron pa silang mga nakaredy na para mga fare matrix, nakakaiba yung mga presyo ng uh, pasahe na sinisingil ho nila sa ating mga kababayan.
Mm-mm.
Eh. Ano, may, meron na po ba kayong uh, update o may report na po ba tungkol dito na may mga nahuli na at uh, nakumpiska yung mga ganito?
Oo. Ang dami ho talaga eh. Eh, ibig sabihin talagang kung lulusot at lulusot, ang dami yung modus operandi ngayon ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
So ang general statement po ng ating kalihim lang dyan, this is a challenge to the public, to the riding public, at lahat po lang ng mga nakaka-witness, ano, Daryl, no?
Mm-hmm.
Uh, lahat ng mga nakaka-witness, nakakuha kayo ng video, nakakuha kayo sa telepono, i-post po ninyo yan, i-report nyo kaagad sa L T O, L T F R B o D O T R.
Mm-hmm.
At yan po ay talagang kakaagad na aaksyonan ho. Yan ang ayaw na ayaw. And yung mga ganyang bagay, Daryl, no, this is really unacceptable.
Mm-hmm.
So lahat po ito pinag-aaralan at dadaan po ho lahat yan sa investigasyon. At sino man ang mahuhuli dyan at merong violations, ay talaga matitikman po nila yung kamay at kamandag ng batas na gagamitin po laban sa kanila.
Ayun. Tutulong na rin syempre ang uh, kagaya namin sa D W I Z at Aliw Channel twenty-three at syempre yung ibang mga media organizations sa pag meron yung mga kababayan natin na nakita ng mga kakaiba at very suspicious, eh, i-report ninyo sa amin. Tutulong din kami syempre, di ba, Asec, para ma-relay sa inyo yung information at agad na maimbestigahan at makita kung ano yung mga karumal-dumal na ginagawa ng ating mga kababayan. Sorry, Asec, last na po. Baka meron pa kayong pahabol na mensahe o paalala sa ating mga kababayan. The floor is yours po, Asec.
Opo, uh, number one, uh, pinapaulit-ulit po ng ating kalihim sa utos ng ating Pangulong Ferdinand Marcos uh, Junior na number one, eh challenge ho talaga na palagi ang, ang yun ho binibigay na pribilehiyo ng ating pamahalaan, ng L T O, L T F R B, ang pagkakaloob po ng uh, C P C, prangkisa, pagkakaloob ng lisensya. Ito po ay pribilehiyo na ibinibigay ng ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Pero sana itong privilege na ito, Daryl, ay huwag abusuhin ng mga drivers, ng mga operators at ng mga mga involved sa mga transportation sector, no?
Mm-hmm.
Pag ito po ay inabuso nila, then sila po ay babalikan ng gobyerno. Ano po ito? Pwedeng bawiin yung pribilehiyo na yan, suspindihin at i-revoke ang kanilang lisensya. Pangalawa po, nananawagan ng ating kalihim, Secretary Vince Dizon, na doon sa mga nakakakuha sa pamamagitan ng telepono, ng video, ito po ay i-report, upload po nyo at i-report nyo sa L T F R B, L T O, lahat ng klaseng violations, and immediately he will take action on this.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan lang po ang inuulit-ulit na panawagan po natin mula sa Department of Transportation.
Ayun.
Salamat po sa inyo, Sir Daryl. Thank you very much.
Ayun. Asec, maraming salamat at makakasa po kayo na makakatulong nyo kami sa information and dissemination at uh, sana ay uh, bukas po ang aming himpilan sa kahit anong mga dagdag na impormasyon o updates na meron po sa inyo sa D O T R. Asec, maraming salamat at uh, happy weekend po.
Maraming salamat po at happy weekend din po sa inyo. Magandang umaga po.
Yan, napakinggan natin na uh, Executive Director ng O T C at Assistant Secretary at Spokesperson ng D O T R, Asec Mon Ilagan.
Ronda Pilipinas.